Hi guys! For today's video, uban na po ko sa akoang a day in my life. So for today's video guys, magtatagalog po ako ngayon. So ngayon, magluluto po ako ng alugbati. O simple lang to, madali lang tong lutuin guys. Ito, naghiwa na ako ng lamas. So ito may bombay at saka ahos. Dinikdik ko lang tong ahos para mapino. At meron din ako ditong sardinas na Youngstown. So ito yung isasahog ko. So ito, kinutlo ko na ang alugbati at hinugasan. Pagkatapos, nagisal na ako, nagpainit ako ng mantika at saka nilunod ko na tong bombay at saka ahos. Pagkatapos, nilagay ko na ang sardinas. At ayan na, sinunod ko na ang alugbati. Ngayon, marami yan tingnan, pero maya-maya yan, maliit na lang yan. At saka naglagay na ako ng patis at saka oyster sauce. Mama Sita's oyster sauce, baka naman. <laughs> So ito guys, inukay-ukay ko lang. Hindi ko na dinurog ang sardinas para may ulam pa din ako. O ayan, hindi ko na dinurog ha. So ukay-ukayin lang yan at saka nagtilaw na ako. O, ambot unsay Tagalog sa tilaw. Ayan, nagtikim na ako guys. Ayan, perfect na perfect. Hindi na ako nag-add ng asin kasi perfect na. At saka hinaon ko na sa kahirapan. <laughs> Hinaon ko na sa kahirapan ang alugbati. At ayan na, sarap niya no. Nagugutom tuloy ako. Pagkatapos, ayan na, nag-ready na ako sa lamisa. Naghukad ako, naghain ako ng kanin. Ayan. Pagkatapos, ayan na, nilagay ko na sa lamisa guys. May pritong isda po ako. At saka meron naman alugbati na ginisal with sardines. Pagkatapos may bahaw. O, ayan na. So, kainan na tayo with my Skyflakes. Ayan na. At saka meron po tayo ditong taho. Ayan, bumili po kami ng taho para maganda ang kain. Ayan na ang mga kasama ko dito. Sabay-sabay kaming kumain. Pagkatapos kong kumain, ayan na, nag-get ready with me ako kasi pupunta ako sa trabahoan. At ayan, dali-dali na ako. Dito ako sa highway, nag-atang ako ng jeep or bus. O ayan na. So, sa awa ng Panginoon, nakasakay naman ako. At saka, pagbaba ko dito, nandito naman ako sa location. Ayan na, bumaba na ako guys. Ito, to the left, to the right. Patingin-tingin sa karsada, baka merong bus. So, lisod na, maligsan ta. <laughs> So, naloka na tuloy ako. So, ayan na guys, papasok na ako dito sa mall, sa aking trabahuan. O, hindi po akin tong mall ha, nagtatrabaho lang po ako dito. O, ayan na, papasok na ako guys. So, dito na lang guys, sa susunod ulit. Bye-bye na. See you in my next vlog. Bye-bye.